Ayan guys, yung bawang sibuyas ay luto na. Nilagay ko na yung mega. Tsaka, tumatalsik siya. Lagyan natin ng konting tubig. Kasi tumatalsik siya. <coughs> Ayan. Tapos nito. Tapos ilalagay natin yung Knorr. Susunod natin yung Knorr. Ayan, nilagyan ko na siya ng paminta. Lalagyan ko siya ng pamintang durog, dalawa. Tsaka, nilagyan ko siya ng konting toyo. Ayan. Hindi pa yon, hindi pa durog yung ano, hindi pa natunaw pala. Hindi pa natunaw yung Knorr. Kaya tutunawin ko muna siya. Ayan. Tunawin ko muna siya. Yan. Tutunawin. Isi-shake siya. Shake, shake, body. Body. Sarap nito. Tapos yan. Lalagay natin. Yan na. Hindi ko na siya yung, hindi ko na siya hinati. Yan. Masarap to guys. Masarap na masarap to guys. Dagdagan ko siya ng konting tubig. Kasi ano siya yung medyo malapot ba. <coughs> Ayan, medyo malapot siya.
Buti na lang hindi durog yung pinakamamahal kong mega. Pinakamamahal na mega. Megastar Sharon Cuneta. Ang ganda-ganda talaga ni Sharon Cuneta kahit may edad na siya. Diba guys? No? Ang ganda-ganda niya, sobra. Si Sharon Cuneta, napakaganda. Si Marian Rivera, ang ganda-ganda. Kaya guys, support me. Hanggang dito na lang.